Pag may itinanim, tiyak meron kang aanihin. Wow! What's up, what's up mga ka-okay? Magandang buhay Pilipinas! Magandang magandang buhay sa aking mga kaibigan na nasa lahat ng panig ng mundo. At eto na naman tayo sa isang video na gusto kong i-share sa inyo yung joy. Dahil ako'y masayang masaya dahil alam nyo ba na mag-aani ako ngayon ng aking itinanim na mustasa. At ito yung unang-una kong ani. Kaya napakasaya ng pakiramdam na talagang totoong-totoo yung pag meron kang itinanim, tiyak meron kang aanihin. Kaya yun ang gusto kong i-share sa inyo sa videong ito at sana ay ma-encourage kayo na magtanim din dahil alam nyo naman sa panahon ngayon ay medyo taghirap ang buhay, napakamahal ng mga gulay, pero pwede namang gawa ng solusyon. Yun ay sa pamamagitan ng pagtatanim. Kaya ayun, samahan nyo ako dahil mag-aani ako ngayon ng aking mga itinanim na <laughs> mustasa. Ayan, let's go! Ayan, papunta na ako ngayon sa aking taniman ng mustasa. Ayun. So, nakakatuwa lang dahil itong lugar na to dati ay nakakatakot. Pero ngayon kahit papaano ay napapakinabangan ko na, nakakapagtanim na ako. At pag ito ay napuno ko na ng gulay, grabe. Hindi na ako bibili ng mga gulay. Kaya abangan nyo yung mga susunod. Okay, let's go! Na-discover ko na talagang ang pagtatanim ay isa sa mga nakakapagpasaya, nakakapagpawala ng stress at nakakapagpagaan ng kalooban sa tao. Kasi naranasan ko yun eh. Itong aking mga pananim, habang naglalakihan ay talagang excited ka araw-araw, dinadalaw mo, dinidiligan mo at talagang hinihintay mo yung paglaki at talagang mas na-appreciate ko yung napakaganda talaga ng nilikha ng Panginoon. Yung pagkakadesign ng Diyos ay talagang napaka-perfect, napakaganda. Kaya ito, gandang-ganda ako rito sa aking mga pananim. At isa ito sa talagang nakakapagpa-excite sa akin. At ngayon ay <laughs> aanihin ko na siya. Kaya lalong masaya. Hindi ko alam kung paano ko aanihin <laughs> itong mustasa eh. Hindi ko alam kung bubunutin ko ba to o ikakat ko ngayon. Tetestingin ko, nagdala ako ng gunting kasi ikakat ko lang siya. Tetestingin ko kung magdadahon uli. <laughs> Okay, let's go!
Yes! Eto na! Eto na yung aking unang-unang ani sa aking mga itinanim na mustasa. At ito ay napakaganda, napakasarap na ihalo sa sinigang sa miso. At yun ang lulutuin namin ngayon sa aming dinner. Ayun, kaya ayun, ini-encourage ko kayo na talagang medyo mahal ang gulay ngayon. Di ba? Talagang mahal, masakit sa bulsa. Pero alam nyo, maraming pamamaraan, maraming pwede tayong magtanim sa inyong kahit sa pasulang, di ba? Sa mga mineral bottle container, pwede yan, ha? Kung meron kang garden o kung meron kang terrace, kung meron kang roof deck, pwedeng pwedeng magtanim at talagang malaki ang matitipid natin at madidiscover mo pa na wow, ang saya pala, ang saya na kumain ng sarili mong itinanim. Ayun, at ito, alam nyo ba, napakaraming health benefits ito. At paano ko itinanim, abangan nyo sa aking mga susunod na video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Mabuhay kayong lahat. God bless you all. Bye-bye!